Dr. Vitto, meron po ba talagang vitamins po para po sa baga? Meron po tayo niyan. Kasi nga po ito po yung mga vitamins po na makakatulong sa atin na dapat present sa inyong vitamins. Number one po, kapatid, is yung vitamin B1. Ito po yung thiamine. Vitamin B7, ito po yung biotin, vitamin C, and vitamin D. Ito po yung mga vitamins na proven na may antimicrobial property na makakatulong po sa atin pang suporta sa ating mga iniinom na antibiotic kung kayo po ay naghahanap po ng vitamins. So ito po ay na-prove po na kaya makamodify din po ng mga bacteria po na gaya po sa tuberculosis. So kung kayo naghahanap po ng vitamins na may vitamin B1, B7, vitamin C, and vitamin D, yan po ay available po sa lahat po ng multivitamins na pwedeng ibigay ng inyong mga doktor. Kung kayo may katanungan, just comment below. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.